Magandang umaga sa bawat isa. Andito na naman si Kuya Ezio sa isa na naman panibagong video tutorial. So, ngayong umaga, ang ating video content for today's video is papaano ba mag-set up ng Mumble para sa comms nyo sa Crossfire. Ayan. So, ito, simple lang, simpleng turo lang gagawin ni Kuya Ezio, no? So, unang-una, visit nyo muna tong website ng Mumble at i-download nyo tong Mumble nila. Ayan. Ayan. So, sa video ito, dinownload ko na siya bago pa natin sinimulan, no? Para hindi masyadong maghaba. So, ngayon, pag na-download nyo na, install. I accept, install. Yes mo lang. Tapos yan, mag-install na yan. Then, finish. So, pwede mo na i-close itong mga downloads folder, no? So, ngayon, susunod naman, dahil na-download mo na siya, i-run mo na yung Mumble. So, ngayon, pagka na-download mo na, eto na yung Mumble. Yan. Kasi may kabilang screen si Kuya Ezio, eh, no? So, ngayon, ano una mo i-configure? Punta ka muna dito sa configure, pumunta ka sa Audio Wizard, next mo. Tapos, pumili ka ng mic, pili ka ng headset, next, next.
This is an example.
Tapos, push to talk mo, V, or depende sa kung saan ka sanay, no? Ako sa V ko nilagay, tapos next. Tapos, hi, tapos custom speech, tapos next mo lang, finish.
This is an example.
Ngayon, ayan na, yan na yung Mumble, no? Ang susunod mo naman, magsiset up ka naman ng server. Ang susunod mo gagawin ay pumunta ka dito sa Google or sa anong browser meron ka, tapos click mo lang ang Mumble Public Server List or search mo. Tapos hanapin mo kung saan yung server nyo sa Mumble. Halimbawa, uh, Australia. Tapos, ito, Elite Server, yan, Mumble, New South Wales, di ba? Ngayon, ang gagawin mo dito sa Mumble, balik mo yung Mumble, tapos server, connect. Ayan, may lalabas na ganyan. So, blanco, di ba? So, mag-a-add new ka. Ngayon, yung address, kukunin mo dito. Ayan, yung server name, yan yung address. Tapos, hindi, ito, yung I P in port, matic na yan eh, ano, six four seven three eight. Mapapansin nyo, yan na yan. So, ito na lang pala kukunin mo. Yan. Mumble Elite org. Yan. Kasi meron ng port. Pero pag wala pa, kunin mo na lang. Tapos, okay. Tapos, ayan, makikita nyo lumabas na. Connect. Ayan. Nag-loading na lahat. Di ba? So, ngayon, Eto na, ready to use na itong Mumble na to. Pero, meron kasing mga, uh, clan na may access token. So, kailangan mag-set up ka rin ng access token mo. Yung access token, makukuha mo yan sa admin, kung sino mang, uh, C M nyo, yan. Siyempre, sila nag-set up ng Mumble ng clan, sila rin nakakalam ng access token. So, pag nakuha mo na, ganito ang gagawin mo. Server, access tokens, tapos, i-add mo na dito kung ano man yung access token ng clan nyo. Tapos, pag na-i-add mo na, halimbawa, one one two two, yan. Tapos, hanapin mo na yung Mumble ng clan nyo. Halimbawa, ako, nasa B B K ako. Yan, B B K, Event Room one. Yan. Nandito na ako sa loob. Ngayon, pag magsasalita ako, B B ko yan. Hello, hello, hello. Yan, nagbo-blue. So, ibig sabihin active, no? So, ngayon, wala kayong narinig na sumasagot dahil wala akong kasama. Pero kung may kasama ako dyan, matik, sigurado may sasagot. Balitaktakan na naman yan, mga tropa natin sa bakbakan. So, ngayon, yan na yun. Ready to use na yan. So, sana may natutunan kayo sa maiksing video natin ito na tutorial kung paano mag-setup ng Mumble. So, ito, setup na to para sa dito sa P C na to. Kung sa comshop kayo, ganun lang din naman. Simple lang din. So, di ba, hindi naman nagtagal yung pag-setup natin. So, sana may natutunan kayo sa maiksing tutorial nito ni Kuya Ezio. And once again, this is your Kuya Ezio. This is Ezio Plays. Peace out. Maraming maraming salamat po.